Ayon na nga mga idol, tuloy ang kinambak ng Brooklyn Nets ang Golden State Warriors kanina sa kanilang laban. Binura ng Brooklyn Nets ang labing walong kalamangan na puntos ng Warriors sa fourth quarter. Grabe tong confidence na ipinakita ng Brooklyn Nets. Halos hindi na sumasablay yung kanilang tira sa three-point line. Balanse ang kanilang naging scoring. Naging susi sa performance ng Brooklyn Nets ang kanilang umaapaw na confidence, ang kanilang tiwala sa kanilang sarili. Samantalang lumipat na sa Golden State Warriors ang pressure. Usap-usapan naman yung pagbabangko ni Coach Steve Kerr at kay Draymond Green papasok ng fourth quarter kung saan kinakailangan nilang makalamang sana at makadistansya pa. Subalit walong minuto na lamang ang natitira sa fourth quarter, doon pa lang niya ipinasok sina Green and Stephen Curry. Malaki ang pagkatalong ito para sa kanila kung saan basic lamang itong Brooklyn Nets dahil marami silang mga na-injured na manlalaro. Isa na nga sina Cam Johnson, Nick Claxton, Dorian Finney-Smith, Ben Simmons at marami pang iba. Si Cam Thomas nga ay umalis na sa laban sa third quarter. Ito'y nangangahulugan ng kapabayaan ni Coach Steve Kerr sa labang iyon at tiwala lamang siya sa kakayahan ng kanyang manlalaro. Ini-small, minamaliit niya ang kakayahan ng Brooklyn Nets. Dennis Schroeder, thirty-one points, Thomas, three three-pointers, twenty-three points, Stephen Curry, twenty-eight, Andrew Wiggins, eighteen points. Pinag-uusapan sa ngayon na kung takot ba itong Suns kontra L A Lakers sa kanilang laban bukas. Ito'y marahil ibinalita mismo ni Shams ng E S P N na pinababalik na ng Phoenix Suns sina Kevin Durant and Bradley Beal sa kanilang laban bukas. For the record lang, ang Suns ay hirap kung walang Kevin Durant. Mayroon silang isang panalo at anim na talo kung wala si Kevin Durant. Kung nandyan naman siya at naglalaro, ang kanilang record ay eight wins and one loss. Kitang-kita naman dyan, ano, yung malaking impact nitong si K D sa opensa. Malaking bagay ang kanyang ina-average na twenty-seven points sa kanilang opensa. Kaya sa ngayon, hindi lang si Kevin Durant ang babalik kundi si Bradley Beal. Kaya napag-uusapan sa ngayon na takot ba itong Suns na matalo laban sa Lakers gayong kanilang pinababalik na ang kanilang mga dekalibreng manlalaro. Sa kabilang banda, mayroon ding mga injured na manlalaro itong Lakers. Itong si Anthony Davis mga idol ay probable. Mayroong posibilidad na siya ay makakalaro, mayroon ding posibilidad na hindi. Mayroong iniindang left plantar fasciitis itong si Anthony Davis. Maliban dyan, si Bronny James ay mayroong left heel contusion. Si Jarred Vanderbilt hindi pa rin nakakabalik. Si Christian Wood naman ay out. Parehong malalaking laban to sa parehong kupunan sa Suns at sa Lakers. Abangan na lang natin to bukas mga idol.
Pelicans may pag-asa pa, Dejounte Murray babalik na mga idol. Ayon sa impormasyon galing kay Chris Haynes, inaasahan ang pagbabalik niya laban sa Toronto Raptors sa Huwebes. Kakasimula pa lang ng N B A season nung na-injured itong si Murray at ang inaakala ng karamihan ay tapos na ang season na ito para sa Pelicans sapagkat na-injured si McCollum, itong si Murray at si Zion Williamson. Pero kahit paano mga idol, itong si Murray ay malapit nang makabalik at ito ho'y malaking balita at isang napakagandang balita para sa kanila. Hindi na kinaya ng depensa ng L A Clippers mga idol itong fifty-one points ng Boston Celtics na kanilang pinaulan sa kanila sa second quarter. For the record, yan ang kanilang pangatlong pinakamataas na scoring na quarter simula pa noong nineteen seventy. Maliban dyan ay malaking tulong din yung kanilang naipukol na doseng three-pointer sa second quarter. Grabe itong Boston Celtics, malakas ngayon.